Hi guys! Samahan nyo kami dito sa aming pinag-staycationan dito yan sa Lian, Batangas. So ayan ang Tirta Shores Beach and Resort. So ayan kung makikita nyo, ayan ang swimming pool magkasama yung pangmatanda at ang pangbata. So ayan, pinaghati nila, ito five feet at yung isa is yung pangbata na hanggang three feet, ganon. So eto na nga, napakaganda dito paggabi kasi yung color dito sa swimming pool, yung light nila is nag-iba-iba ang kulay. So maganda talagang mag-relax. So ito na-enjoy ko dito kasi walang tao, kasi busy na ang mga tao. So talagang ako, nag-swim-swim talaga ako dyan ng solo ko, o diba? Maganda naman yung minsan yung nagsusolo ka dyan na emote-emote ka, ganon ang atake. Tapos syempre, nahihiya din ako, maghihiya din ako mag-swim-swim pag maraming tao, no? Tapos syempre, friend, pet friendly pa sila dito. Pero syempre, small dog lang ang pwede allowed. So gayon, kaya dinala namin dito ang aming doggy na si Tippy. So ayan, super relax din talaga niya. At meron din dito silang mga island hopping kung gusto nyo, ayan. Makikita nyo, pwede rin kayong mag-banana boat. Marami dito mga activities na pwede nyong, pwede nyong gawin. So ayan, dito nga lang, medyo, medyo malakas talaga ang hangin that time kasi medyo may bagyo, inabutan kami ng bagyo. So ayan, nag-take-take lang ako ng picture dyan kasi gusto ko talaga mag-kayak that time pero malakas ang hangin. Kaya ayan, finil ko na lang na nandun ako sa may tubig. And then guys, ayan, uh, may, kung wala kayong shoes na ganyan, meron silang pro-, pinoprovide. So ayun guys, and eto na nga ang kaganapan ko nung kinabukasan kasi nag-island hopping kami, sumakay ako sa bangka. So ayan, medyo nahilo ako, te. Ayan, isinuka ko si watermelon dyan. So ayun, kasi yung bangka namin is talagang mababa lang siya. Yung alam, hindi ko alam kung anong tawag sa bangka na yun. Talagang parang sadsad na sa tubig, yun, ganun. Kaya hilong-hilo ako, ramdam na ramdam ko kasi yung alon. So ayun guys, pero na-enjoy ko naman yan. Enjoy na enjoy ako dyan. So enjoy na enjoy din sa akin yung nagbi-video. Sorry guys. And then, ayan nga pala ang rooms. Ito yung, ayan, kung makikita nyo, oh, napakalinis, napakaaliwalas, at solong-solo nyo ang pool na ito. Tapos, dito kayo magluluto kayo, may sariling, alam mo, may sariling ref, may lutuan, basta magdala na lang kayo ng inyong pagkain. Kung mga ilang araw kayo, dalhin nyo na. Tapos, medyo malayo nga lang dito yung palengke. O, kung meron, kung may sasakyan naman kayo, carry lang. So, ayun o, nag-play-play ang aking doggy nga dyan.
Siyempre, enjoy na enjoy din. Dapat enjoy din siya. Enjoy kami, enjoy din siya. At fini-feel talaga namin serenity dito. Serenity! <laughs> Ganon. So, ayan, kung gusto nyo rin dito, ayan, hanapin nyo lang ang F B page nila, ang Tirta Shores. Ayun, doon kayo magtanong kung ano pa mga gusto nyo tanong. Kasi ako, pinifeel ko lang yung moment namin dito. So, ayan, may pag-gate yarn. And then, ito, may mga kwarto dun sa kabila. Tapos, dito sa may unahan. So, maganda siya, maaliwalas talaga. At that time, sobrang lakas ng hangin kasi nga, may bagyo. Pero enjoy pa rin kami. O, diba? Enjoy na enjoy rin ang aking prinsesa. So, ayan guys. Ayan, kung makikita nyo, ayan, may sliding door, sliding window. Talaga makikita yung pag gusto mo yung magmuni-muni na sa loob ka ng kwarto mo, pwedeng pwede. So, ito yung isa pang room. Meron dito sa baba, may sariling C R. Tapos, dun sa taas, may sariling C R yung isang kwarto dun. So, dalawa ang kwarto sa taas. And guys, may wifi. Malakas din ang kanilang wifi. As in, super lakas ang wifi nila. So, marami kami dyan. Pero, lahat kami nakakonect dyan. O, di ba? Kaya malakas ang wifi nila dito. So, ayan. Enjoy na enjoy din ang mga bata dito. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Puntahan nyo na rin. Try nyo na rin. Or, mas ka magustuhan nyo din. So, ayan. Play-play sana kami ni Baby John. Ayan, sa doggy. So, ayun guys. Enjoy lang kami. So, ayun. Babush!
Can I touch him? Okay, dirty hands. Baka mamaya. Ow! <laughs> Ow! Ow!